Nakakailang kilong karne po kayo na sa loob ng isang araw? Tapos ilang sakong bigas ang nasasaing nyo?
Isang kabang bigas ngayon. Dati kalahati, ngayon isang kaban. Nakaka 30 kilos karne.
Yun na nga sinasabi ko, nagkatotoo na. Ayan, ito yung ngayon, ayan. Sa mga nanonood nung nakaraan, ito talaga marami. May nakapila, legit may nakapila. Ayan. Dito lang po yan syempre sa Papaitan ni Nanay Meli. Kung merong diwata, bansagan natin tong Hiwaga Pares Overload. Ayan. Di ba may diwata, may engkanto. Ito naman Hiwaga Pares Overload. Ayan, sa mga nagko-comment po nung nakaraan na wala daw ganong kumakain. Ito po, natsyempohan namin ngayon. Ito, marami talaga kumakain. Kahit na paulit-ulit, puro ito yung content natin para lang mapatunayan natin na masarap yung kinahain dito ni Nanay Meli. Ayan. Alam ko may mga riders din na nagpupunta dito eh. Ito, parang itong mga to, naghihintay itong mga to. Ayan, parang naghihintay silang magkalamesa para kami, ala po muna kasi kaming maupuan eh dahil puno, puno talaga ngayon, puno. Ayan, nakikita natin, puno. Salamat nga pala dun sa mga nag-share nung iblinag natin tong pwesto ni Nanay Meli. Ayan na po. Ayan, marami talaga. Marami kumakain ngayon. Naabutan lang natin. Buti meron pa tayo naabutan, ano? Ayan, daming kumakain.
Rice pa rito, ganda! Rice pa! Dalawa! Dalawa sa baba, dito sa unang mesa.
Ayan, makikita. Mahiwagang kagandahan. Ano pa naman ni Diwata sa iyong kagandahan? Yan ang legit na katunayan na marami talagang kumakain. Dahil wala pang kaming mapwestuhan sa ngayon. Tapos meron pang mga naghihintay.
Yan, meron pa mga naghihintay, oh. Tapos yung ano ni Nanay Meli, paubos na rin, oh. Buti umabot pa kami noong liempo. Ito yung lagi kong in-order. At yung sabaw nila parang paubos na rin. Tingnan natin yung sabaw ni Nanay Meli. Ah, marami pa itong papaitan tsaka yung pares. Dami kumakain talaga dito. Kapag ka umaga, eto, punong-puno to ng mga ulam lahat to. Ayan, tapos maraming bumibili. Minsan marami rin umu-order. Nakakailang ganito kayo, kuya, sa isang araw?
Marami din po, di ko po mabilang.
Ah, marami. So tingnan niyo yung kanin nila, ayan oh. Ayan, eto, pinaglagyan ng kanin. Tapos yun, ilan yung rice cooker nila dito malalaki. Kaya talagang legit na dinadayo na talaga si Nanay Meli.
Salamat sa'yo.
Kumusta po, Nay?
Mabuti, mula na na-vlog ko, marami ang customer.
Salamat naman. Sana lumaki pa yung tindahan nyo. Hello po sa inyo, sir. Magandang gabi po. Habang naghihintay tayo ng maupuan, dito muna tayo sa gilid. Video muna natin. Ayan, oh, yung mga nakapila talaga. Tapos, yung lamesa punong-puno, meron pa sa loob. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Kaya na ang buong tropa, ang buong pamilya. Pasya lang kayo dito. Paulit-ulit natin sasabihin yan kay Nanay Melis dito sa may Plaridel, Bulacan. Malapit lang po siya sa LBC Plaridel Branch. Ayan, malapit lang siya sa LBC. At katabi siya ng Wiggy's Ice Cream. Ayan, no? Along the highway lang yan, no? Ito, Plaridel Crossing. Dito naman sa kabila, papunta to ng Malolos. Ayan, may mga dumadating pa. Ito na, nagkatotoo na yung hula. Salamat sa pag-share ng mga nag-share ng vlog natin. At salamat din sa mga naka-appreciate ng masarap na hinahain ni Nanay Meli. Ayan. So ngayon wala tayong maupuan. Okay lang, maghihintay lang tayo. Naka-reserve na yung paborito kong liempo.
Oh, yun, yung mga nagko-comment. Yung madalas mag-comment na wala daw ganong kumakain. Ito na wa. Ito na yung patunay. Sana makakuha tayo ng isang interviewin natin na tatanungin natin kung masarap ba talaga. Ayan, busy-busy sila. Yan o. Ayan na. Ayan na, nagdadatingan na sila. Ayan, nagdadatingan na sila. Natsyempohan ko rin na maraming tao. Yung sa mga nagko-comment, eto na. Eto na yon. Ngayon, eto na. Sana maniwala ka na. Ayan, mga naghihintay din sila. Kakain din yata sila. Oh. Ayan, oh. Wala tayong maupuan talaga, pero maghihintay tayo.
Kahit na. Back out ako doon, ha. Ate.
Yan, nakikita niyo yung mga nakamotor na yon. Mga naghihintay yan. Mga naghihintay yan. Kakain sila. Ayan, oh. Ayan, nakikita niyo yan. Ayan, oh.